Napakainit, ate. Like, kakatapos lang umulan ngayon. Eh, parang gusto ko kasing bumili ng palamig. Kaso nga lang hindi ko alam kung saan ako bibili. Pero ang alam ko, dito malapit sa amin, meron ako mabibilihan eh. Ayan. Ito, buti na lang meron ditong malapit na bilihan ng palamig. Oh my God! Magkano yung palamig nyo? Uh, chocolate na lang, pero gusto ko lagay natin dito. Nagdala talaga ako ng lagayan ko kasi hindi ako sanay sa mga plastic-plastic. Sa mga ganito, like, hindi ko kaya uminom sa ganito. Ew, ate oh, sa'yo na yan. So, talagay natin siya dito. Ayan, nilalagay na ni ate yung chocolate sa baso ko. Oh my gosh, chocolate ba talaga yan? Or choco-chocolate? <laughs> Ay, ayun na siya. Thank you. Ito na siya, ate. Ah, first time pang Milo. Ah, tikman ko ulit siya. Kasi hindi ko talaga nasahan kanina. Ate, ang tamis na. Mm. Hindi ko nagustuhan natin. Subukan natin yung ibang flavor. Order tayo ng melon. Ayan. Ito siya.
Follow nyo kami ah.
Follow nyo daw sila kuya. Ah! Ah! Ate. Ah, isa pa. Grabe, sobrang kung hindi lang talaga napakainit ngayon, hindi ako magpapalamig ng ganito eh. Ah, hindi ko kaya. Parang hindi naman siya lemon eh. Alam niyo, parang ano-ano lang. Lalagyan natin siya ng straw. Ah, ate, hindi ko hindi ko siya maubos na. Mm. Uh, mm. Ah! Ah, oh my God. Eh. Mga ate, hindi ko talaga kaya yun. Kailangan ko nang i-cleanse yung palate ko. Ah. Mm. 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 Ah. Mm. Mm.